Correct.
Now, from the very start, as already intimated and discussed by Congressman Sid, ang may poder talaga o kapangyarihan na gumawa ng budget base sa Philippine Development Plan at sa Medium Term Development Plan at base rin sa kung magkano ang pwede talagang gamitin pera para matugunan ang mga pangangailangan ng bansa. Yun yun, dadaan sa DBCC yun. Kasi, una bes, ang Department of Finance ang magsasaad kung magkano lang ang available at magkano yung uutangin. Dahil kasi, whether we like it or not, meron yung tinatawag na automatic appropriation na gusto, sa gusto man natin o hindi, kailangan, ano yun, sovereign, ano yun eh.